Magandang hapon ka mga ka-farmers. Sagutin natin yung tanong kung bakit daw nagba-brown yung bunga ng talong yung isa nating ka-farmers, ano? Isa sa natulungan natin sa borer na ngayon ay nagbubunga na yung talong niya. Ang problema lang, maliliit pa, brown na yung kulay ng talong niya. Ito nga yung talong natin, ano? Naubos na yung bunga. Panibagong bunga na to. Na yung tanong natin ka-farmers na naging okay na yung talong niya sa borer. Ngayon naman ang problema niya ay yung karamihan doon sa talong niya ay maliliit pa lang, nagbo-brown na. Kare-recover lang yung talong niya mula doon sa shoot at fruit borer. Ibig sabihin, matindi yung pinagdaanan ng talong niya, no? Stress. Isa yun sa mga dahilan. Stress masyado yung talong mo kasi nga puro shoot borer, puro insekto yung talong mo. Under recovery pa. Sobrang init pa ng panahon. Kaya medyo maliliit pa lang, medyo hindi pa siya nakaka-recover, ano. Hintayin natin mga ilang days pa o week yung mga bagong bungang katulad nito. Kasi pag stress ang talong, hindi pa gaanong nakaka-recover mula doon sa kun ano. Kaya yung bungang ilalabas niya ay medyo maliliit. Tapos nagba-brown. Nasa sa sobrang init din ng panahon, tapos dumaan sa matinding stress yung talong. Kaya ang nangyari, brown, ano? Madaling gumulang yung balat pero yung loob hindi naman, ano? Kasi yun ang sinabi niya sa atin. Pag hinati daw niya yung talong, okay naman daw, hindi naman daw magulang. Now, ang paliwanag natin doon, dumaan sa stress yung talong mo kaya medyo maliliit yung bunga, wala pang ganong malalaki, tapos gumugulang agad, hindi pala fully recovered yung talong, ano. Kasi talong natin medyo maliliit pa rin yung bunga ngayon kasi naubos na yung bunga nating marami. Na pag dumaan sa ganong stress yung talong talagang, tapos matindi pa sikat ng araw, kaya ang nangyayari, madaling mag-brown. Ilang days pa yung talong mo para maka full recovery mula dun sa pagkaka-atake ng borer para gumanda na yung mga susunod na bunga niyan, ano? Maging katulad na nito.
Wow!
Tapos nakita ko rin na maraming thrips yung kanyang bunga, maraming gasgas. May mga gasgas na yung bunga niya, ano? Spray ka na pang thrips, bossing.
Oh no!
Tapos ito naman yung sitaw natin, ano?
Ito lang kagandahan sa multiple cropping, ano? Yung intercropping. May sitaw ka na, may talong ka pa.
Nice.
Mga bunga. Ganito pala ang bunga ni Kwan, ni Verdana. Bukas pitas tayo ng sitaw. Ayan. Dahil maliliit, oh. Pero maganda siya magbunga. May leaf miner na rin. <laughs> Ay, nako. Pero madali lang solusyonan yan. Leaf miner. One lang yan. Lannate lang. Tanggal lang leaf miner yan. Isang sprayan lang yan. Ayan, patubig tayo ngayon. Kasi nga tuyo na yung ating taniman. No, dumaan sa matinding stress kaya medyo hindi pa gaano maganda yung bunga ng talong. Ano? Siguro mga ilang days pa ang hihintayin bago maging maganda yung mga susunod na bunga na katulad nito. No, yun yung paliwanag natin kung bakit nagbo-brown agad sa tindi ng init ng panahon, tapos dumaan sa matinding stress yung talong, mag-brown talaga yung bunga, no? Tapos maliliit. Ayan na, medyo dumadami na naman part dito. No, sitaw natin, ayan. Mga bunga na ng sitaw, makapag-harvest na tayo bukas. Selection harvest tayo sa sitaw. Ayan ang tayo. Ganda ng bunga ng sitaw. Although may leaf miner tayo kasi medyo hindi natin na-spray masyado itong sitaw. Wala ding abono to. <laughs> Foliar lang, foliar yan abono. Ay nako. Kaya makita niyo dyan, wala tayong mga update sa pag-abono sa sitaw. Hindi tayo nakapag-abono sa sitaw. Ayan o. Mga bunga ni Verdana. No, thank you.